Balitang balita sa Radyong Sira. May nagaganap na naman na serial killer dito sa siyudad ng Brookhaven. Tayo mag-iingat at panatiliing safe ang ating mga tahanan at ating mga anak. Ang pangalan ng serial killer ay Jeff the Killer, kaya tayo lagi mag-ingat. Yun lang.
Naniniwala ba kayo sa mga ganyan? Parang mga ano
Ba't ka naman naman talagang fake news yan?
Kaya nga, ikaw Sam.
Agree ako dyan.
Ikaw Sam, naniniwala ka ba sa mga kumakalat na serial killer? Na Jeff the Killer ba yun?
Kasi, kasi hindi. Ako hindi. Kasi, sinasabi
Agree ako dyan. Dahil naniniwala dyan. Kakainis.
Kaya nga. Ayun, diba? Sigurado. Yun!
Nakita ko si Jeff the Killer!
Jeff the Killer?
Bakit ko sa
Wala akong nakita.
Uy,
Marami. Puyat lang kayo.
Lang yun. Ano
May hawak siya ng palakol.
Gumala na lang tayo. Huwag na lang kayo magpaniwala kasi masyado na kayo nagpupuyat eh.
Ay, nagugutom lang talaga kayo. Talaga itong
Tara.
Tara na nga. Ay, guni-guni ko lang ata yun. Tara. Wala lang.
Nandito na tayo. Tara.
Tara, tara.
Sheesh, nandito tayo sa Starbucks.
Wait lang, papark lang ako. Yun.
Oo, oh, libre po to.
Akin na lang yung watermelon.
Uy, libre mo ako ah. Estudyante lang.
Libre lang, wala pang tao.
Watermelon.
Muna tayo dito.
Tara, dito muna tayo. Yun, ubos na yung akin. Bilis ko talagang uminom.
Tara na guys. Balik muna tayo sa ano natin, sa bahay natin.
Tara.
Tapos matulog na rin tayo maya-maya.
Tara, balik tayo.
Ay, bago tayo matulog, mag three A M muna, challenge muna tayo para happy tayo.
Bibilisan ko na, mag-ano ako.
Game.
Ay, tingnan ako.
Wait.
Mag-sprint ako, wait lang. Wala kayo sa akin, nauna ako.
Sana all.
Tara, tara.
Okay na ako.
Asan na kaya si Sam? Parang kanina pa natin siya inaantay. Kaya sabi niya magsi-C R lang daw siya.
Sabi niya rin sa akin, magsishare muna daw siya.
Hindi ko din alam kung nasaan siya. Tara, tignan natin.
Tara, hanapin natin.
Tara.
Natin ko ba?
Tara, hanapin natin.
Tara, tara, tara.
Wala naman dito. Dito, wala rin.
Kami siguro umuwi mo.
Baka sa baba, baka sa baba meron.
Oo, tingnan natin, tingnan natin.
Uy, wala rin dito sa ano, swimming pool.
Ano naman? Hmm, wala rin.
Maya mo, baka may binili lang siya. Tara, akyat ulit tayo.
Ano, ano? Tara. Nasa ano.
Opo, opo.
Okay. Upo na ako.
Uy! May kumakatok! Sino gustong bumaba?
Nano?
Ay, Ivan, ikaw muna. Baba ka muna. Tawag ko. Sige, baba na kayo ah.
Tara, tara, tara.
Tara, tara, tignan natin. Baka si Sam na yan.
Uy!
Ah!
Si Sam!
Ano yun? Sam!
Si Sam na!
Gumising ka, Sam!
Sorry, si Sam.
Gumising ka, Sam! Sir! Tawagin mo si
Cheska, Cheska!
Bakit? Anyari?
Si Sam kanina, nakahiga.
Ha?
Nang ba?
Tingnan natin.
Tulong!
Tara, tara.
Ga?
Tulong, tulong!
Nangyari?
Ano na eh? Baka na yun sa ano, harapan ng pinto!
Ano nangyari? Naku!
Ano yan? Dugo!
Dalhin niyo na sa ospital yan. Dito muna ako. Tatawag ako sa police.
Ayun, Bon! Buhatin mo, Bon! Buhatin mo, Bon! Tara, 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 kita, Bon!
Sige, punta na kayo dun.
Takbo, takbo na, tara na, tara.
Tara, tara, tara.
Tara natin, sugod na natin. Malay na, mawala na siya ng malay. Mawala na. Tara na. Lapag mo siya dyan, lapag mo. Pero, pero may nakalimutan ako na gamit.
Ano?
Naka, may nakalimutan ako. Pero kunin ko muna. Balik lang ako.
Oh, sige, sige, sige. Sige, sige.
Ano kaya yun? Ano kaya na yun? Jeff? Jeff Takira, tulong! Tulong! Ah! Aray! Tulong! Van! Tulong! Jeff the Killer!
Huwag kang gagalaw dyan.
Ah!
Tatawagin ka. Wait lang, huwag kang gagalaw dyan.
Ah! Oh. Rico, Rico.
Hoy, Cheska, Cheska, Cheska!
Oh, bakit? Anyari?
Pinatay si Ivan.
Ha?
Hospital.
Puntahan natin. Tara.
Tara, tara, tara.
Ay. Sino yan?
Ha, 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 ha.
Si Jeff the Killer?
Ano ba yan?
Anong ginagawa mo dito?
Di ba ako naaalala?
Ginagawa mo dito.
No.
Hindi. Sino ka?
Di ba ako kilala?
Sino ka?
Dalawang taon na nakakalipas. Noong ako'y inyong iniwanan at inayaan lamang mamatay sa mga Kastila.
Hindi ka, hindi ka na yung ikaw nun.
Hindi ba?
Wala kaming alam sa sinasabi mo.
Ako yun.
Namin kilala.
Hindi ka na namin kailangan kasi pumapatay ka na ng mga tao.
Kaya tigil.
Ako yung traidor.
Ikaw yon, pinapatay mo sila. Wala kaming alam sa mga sinasabi mo. Ikaw yung mamamatay tao na walang kwenta dito.
Oh, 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 traidor.
Tara na. Tara na, tara na, tara.
Tara, tara.